Yung clutch niya, napakataas, banat na banat yung kable. So una, tinignan ko dito sa part na to, tinutulak ko siya, halos di ko siya matulak. Dapat po ganito. Ayan. So dapat natutulak mo siya ng konti. So ibig sabihin, meron po siyang clearance. Tapos kung tutuusin, makakabenta na tayo ng lining, makaka-labor pa tayo, pero syempre, mahirap naman po, alam natin yung totoo na may magagawa tayong paraan at satisfied naman si bossing, kaya yun po yung ginawa natin. So, okay po mga bossing, for today's video po, eh, meron tayo ditong Yamaha, ano to sir? SA, yan ah. So Yamaha SA. Bali si bossing po dumating dito sa shop, balak niyang magpapalit ng clutch lining. Ngayon po, ang dala niyang lining is aftermarket lang na medyo mumurahin po. Sabi ko kay bossing, "Boss, sigurado ka bang ipakakabit mo yan? Kasi halos karamihan sa nakabitan namin ng ganyan brand, hindi tumagal. Madalas isang buwan lang, nasisira na." So ngayon, sabi ni sir, meron ba kayong original or kahit anong aftermarket na matibay yung quality, yun ang ikabit mo. So okay, nagkasundo na kami dun sa part na yun. Ngayon, nakasanayan natin dito sa shop na bago tayo magbukas ng makina, bago natin ayusin, is tinetesting muna natin. Ngayon, nung tinesting ko tong unit na to, sobrang taas ng clutch. So, yung clutch niya, napakataas, banat na banat yung kable. So, una, tinignan ko dito sa part na to, tinutulak ko siya, halos di ko siya matulak. Dapat po ganito. Ayan. So, dapat natutulak mo siya ng konti. So, ibig sabihin, meron po siyang clearance. Kanina, wala po siyang ka-clearance-clearance. Ngayon, tinignan natin yung kanyang adjustment. So, una, dito sa part na to, nakasagad. Tapos, dito sa part na to, nakasagad din siya ng baon. Yun nga lang, ang napansin ko, nakaangat siya ng konti na ganyan. So, itong adjuster na to ng clutch, sobrang haba. Tapos, meron pa to. Meron pa siyang nakalagay dito. Ayan. Opo, may ganyan. Ngayon, sobrang haba. Yung eto, kahit sabihin mo nakabaon, nakausli siya dito sa labas. Ayan, nakausli siya dito sa labas na to. Nakaganyan siya. Nakausli siya dito sa labas. Nakatukod din po. So, nakatukod siya dyan. So, bali ganun din. Kahit inilubog mo siya, tumutukod siya dito, nakaatras din. Kaya ang nangyayari, banat na banat pa rin po yung kable. Kaya itong adjuster na to, pinutulan natin.
Tapos, tinanggal na rin po natin to para magkaroon ng play. So ngayon po, pagka-testing ko, hindi na siya slide, okay na. Parang brand new na yung kanyang lining, wala na yung slide. Tapos, pina-test drive ko na rin kay sir at sabi niya okay, okay na daw po. Hindi na daw kagaya ng dati na slide. So, bali, parang balik na sa dati, wala na yung slide niya. So, bago po tayo magpalit ng lining, especially po doon sa mga nagpalit ng kable, na bigla nating naramdaman na parang nag-slide yung unit natin, check po natin baka wala pong play. So, dapat po ganito po. Ayan, pag tinulak mo siya, may konti siyang play. Ayan po. Ayan. Dapat may konting play. Hindi po pwedeng banat na banat. Ibig sabihin, tukod po yung ating ano, clutch. So, parang naka-clutch ka habang tumatakbo, nag slide po pagka ganun. So, okay po. Yun lang po yung ating ano, information na i-share. Okay, so nakaiwas si Bossing sa gastos. Kung tutuusin, makakabenta na tayo ng lining, makaka-labor pa tayo, pero syempre, mahirap naman po. Alam natin yung totoo na may magagawa tayong paraan at satisfied naman si Bossing. Kaya yun po yung ginawa natin. So, okay lang, sir. Yan, tama kita. <laughs> Ayan, shout out kay Bossing. Ayan. Okay. Kahit pa paano, okay po. Ayan. So, for awareness po, check po muna natin mabuti. Okay po, maraming salamat. Stay safe po and God bless po sa ating lahat. Salamat po. Okay.